Talbos ng sitaw. Talbos ng sitaw yan. Magsigang tayo ng hipon. Talbos ng sitaw. Ito yung hipon, oh. Sisigang natin. Sisigang natin, oh. Sinigang na hipon. Hatiin natin at masyadong marami. Masyadong marami. Yung maliliit, ihilabos natin. Yung malalaki, sinigang sa talbos ng sitaw. Talbos ng sitaw. Lamig. Yung malalaki, yan. Nagtira ako dito ng panghalo sa sayote. Panghalo sa sayote.
Panghalo sa gulay. Panghalo sa sayote, maliliit. Sayote bukas. Halo sa sayote. Panghalo sa sayote to. Panghalo sa sayote. Oh, ha? Panghalo sa sayote. Yan, ito, pansinigang. Sinigang natin sa talbos ng sitaw. Talbos ng sitaw. Malengke tayo kanina eh, nakakita tayo sa taga-Pangasinan ng talbos ng sitaw. Yan o, sabi niya, bagong-bago, kaninang umaga lang yan binili. Sinigang na hipon. Ito naman, panghalo sa sayote. Bukas. Lagay muna natin ito sa ref.
Ito sa pansit. Pansit, pansit. Yan, at ihanda muna natin. Ayan na po, oh. Prepare na. Pakuluan na muna natin to, pakuluan. Papakuluan muna natin. Yan.
Then account number ko is 0020 231 25408.
Takpan. At antayin natin kumulong-kumulo, saka ko ilagay ang hipon, ang gulay. Yan, kumukulo na. Lagyan natin ng asin para maluto. Oh. Magic sinigang. Na. Sabay na natin dyan yung ano, hipon. Dahan-dahan lang. Masakit. Makatusok to pag kamali ka ng dampot.
Hello, my name is How can I help you? Hello, good morning. Ay, good afternoon, sir. Welcome, we have a bobo.
Saan ba opisina ng babae na yun?
Ang cost... Tangina nyo. Ang customer service, kahit sa ang office niyan, kadalasan kundi sa Ortigas, Clark yan. Iba-iba, kahit sa sulok ng bansa, meron. Pinapasama ko ni Sir Jay sa Clark. Sa ano, tawag dito, fun run, 800 pesos. Putang ina nyo, nagtrabaho pa ako sa inyo, tapos babayaran ko yung fun run. Gago pala kayo eh. <laughs> Sulit daw dun, sulit pagkain, sulit may seminar pa. Putang inang seminar yan. Hindi ko kailangan ng seminar mo. Ilan na naturuan ko? Ako pa yung seminar?
Kung magpa-seminar sila, wala nang bayaran, pero puntahan ko yun para may sahod. Tapos may gusto, yung sa sweldo, nandun pa rin, di maalis.
Oo ah.
Tinan ko talaga yan, kahit safety orientation pa. Dati nga, nag-safety orientation ako. Ano yata yun? Nangunguna-nguna pa ako sa Red Cross. Yung kung ano sasabihin niya. <laughs> Then, sulado ko na.
Pagkulo. Ahaw.
Wala na.
Kumukulo na. Tikman natin kung ayos ng lasa ng asim. Wow. Wow, wow, wow.
Sir, kanina, sir, kanina nakatawag na ako sa isang agent niyo. Then, pinatayan niya ako na hinihingi niya yung contact number and account number ko. Kung gusto ko lang i-follow up ko sana.
Okay. May asim. Patayin na natin yan. Baka maano yung ano. Luto na. Bye-bye, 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 bye-bye.